DZBB Executive Summary.
Balik po tayo sa Executive Summary. Kami pa rin po ang inyo nakakasama, si Christian Manyo.
At si Tuesday No.
At syempre, hindi dapat mawala sa ating talakayan ang kumusta ba ang 20 pesos na bigas?
Na bigas.
Oh.
Oo, dahil ano yung pinakahuling naidagdag? Yung mga minimum wage earners.
Ang mga nakikinabang dyan, di ba?
Oo, yun yung huling nadagdag dun sa programa. Ay, mukhang ngayon, mukhang madadagdagan na naman ng sektor na bebentahan ng 20 pesos sa bigas.
Ay, mas mainam kung for all na yan in the future, di ba? Nasa, ano?
<laughs> Pero for now, nandito yung parang na nating co-host, so parang every other week nandito, ano?
Eh, syempre naman.
<laughs> Pag nagtatrabaho talaga. Nasa ating linya, si Asec Irene Dumlao, ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ma'am, magandang umaga. Welcome po once again, Christian and Tuesday.
Good morning po, ma'am.
Magandang umaga, Tuesday and Christian. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubay ng inyo pong programa. Kahapon lang, nagkita uli kami ni Christian. So, <laughs> sana hindi po kayo magsawa.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Pagka ganitong kailangan ng ating mga kababayan, mga public service, magkakasama tayo palagi, ma'am.
Oo.
O, eh, itong murang bigas natin, 20 pesos. Ano ang magiging papel ng 20 pesos na bigas sa Walang Gutom program ng DSWD?
Well, Tuesday and Christian, alinsunod nga po no, sa inisyatibo ni President Ferdinand Marcos Jr. na mag-provide tayo ng 20 pesos per kilo ng bigas na affordable para sa mga vulnerable sectors and of course matiyak nga yung food security, lalong-lalo na sa mga mahirap nating mga kababayan. Ang 20 pesos na bigas po ay maaring ma-avail na rin ng ating mga senior citizens, mga persons with disabilities, mga solo parents at yung mga beneficiaries po natin ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Yung ganitong hakbang of course ay di po ba malaking tulong para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap na alam naman natin araw-araw eh nagsusumikap po na maitawid yung kanila pong pamilya at yung mga pangangailangan nila. So napaka halaga ng ganitong intervensyon. Actually, ito pong mga 20 pesos per kilo na rice ay maari pong ma-avail sa mga select na Kadiwa ng Pangulo stores na matatagpuan po sa National Capital Region, sa Region 3, meron din po sa Calabarzon and sa Mimaropa. So dyan po muna tayo nag-umpisa.
Ma'am, para malinawan lang yung ating mga kababayan, sino ba itong mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program muna? Kasi di ba yung sa 20 pesos na bigas, eh, nandyan na rin naman talaga yung seniors, yung PWDs, and 4Ps beneficiaries. Sino muna ito, ma'am? Itong Walang Gutom Program beneficiaries na ito.
Ah, okay. Ito namang mga Walang Gutom program beneficiaries natin, sila naman po yung mahirap na mga pamilya na kabilang daw sa food poor sector.
Yes.
Marami po dyan kasi dun sa listahanan natin o dun sa National Household Targeting System for Poverty Reduction, mahihirap din mga pamilya pero wala pong mga anak 0 to 18 years old kaya hindi po sila napapabilang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kaya dito naisasama po sila doon sa Walang Gutom program dahil nakita na mahirap pero wala rin nga pong mga anak na 0 to 18 and gaya ng nabanggit ko, kabilang po din sila doon sa mga mahirap na pamilya nakakaranas ng kagutuman at malnutrition.
Ito yung sinasabi natin, ma'am, na food stamp program, yung mayroon silang parang Card na mabibili nila worth 3,000 pesos na food items, tama po, ano, doon sa mga Kadiwa and other accredited stores ng DSWD.
May card.
Tapos dyan, may mabibili na sila rin dyan na 20 pesos na bigas. Tama po?
Yes. Tama ka dyan, Tuesday. Itong mga Walang Gutom program beneficiaries natin o yung tinatawag nga natin na food stamp program, sila po ay nakakatanggap ng buwanang 3 peso, 3,000 pesos monthly food credits na nakatap up po doon sa kanilang electronic benefit transfer card.
Yun.
Yung kanilang EBT card ang siyang ginagamit po nila para mamili sa mga accredited merchants, kabilang na po yung mga Kadiwa ng Pangulo outlets and other accredited retailers nga po ng ating pong tanggapan. So, every redemption day or every redemption period, namimili po sila nung mga kakailanganin nila sa kanila pong pagluluto, sa kanilang pagkain, na of course, nandoon o kasama doon sa food basket, doon sa menu, no, na ating pong naitakda. Kasi sabi nga natin sa Walang Gutom program, hindi po maaari na mamili ng ibang mga food items. Dapat yung nasa food basket po lang po natin, na prescribe din ng ating mga partners from DOST, FNRI, and yung NNC na kasama nga doon sa Sangkap Pinoy.
Kasi nga ang layunin nito ay yung proper nutrition.
Tamang nutrisyon.
Oo, hindi yung basta-basta bumili ka lang ng gusto mong pagkain. Dapat yung naka-prescribed kung ano yung mga nutritious food na pwede nilang kainin. At saka, oh, yan.
Yes, that's correct. At Tuesday and Christian, idagdag ko rin, ano, dito sa Walang Gutom program, meron tayong nutrition education sessions. Bahagi yan ng productivity enhancement sessions na isinasagawa, which is one of the conditions of the program. Kasi bago mo matanggap yung 3,000 pesos monthly food credit, kinakailangan na mag-attend ka po ng mga nutrition education sessions na kung saan tinuturuan natin yung mga beneficiaries po natin na mag-prepare ng mura, masustansya at masasarap na pagkain. Alam niyo po sa mga nutrition education sessions na nakita po natin, na-witness po natin kung paano yung sinasagawa, tinuturuan po sila kung ano mag-classify, ano po ba yung mga go, grow, and glow foods.
Grow and glow.
Yes, para po alam natin kung, kasi tinuturo nga dito sa programa that yung tinatanggap nila na assistance, 50% of that goes for carbohydrates, 30% goes for protein, and then 20% Goes to fat and dietary fiber.
Protein.
So, yan po, no, kasi dapat talaga, tama yung nabanggit nyo, dapat na-address natin yung pangangailangan that will address also yung nutritional requirements.
At, sige, wait.
Asec, ilan muna yung benepisyaryo nitong Walang Gutom program at saka how they can join? Baka sabihin nila, parang mahirap din naman ako, baka pwede kong sumali dyan. Yes, ma'am.
Yes, dito naman po sa Walang Gutom program, currently nasa 300,000 household beneficiaries na po ang ating sinaserve. Ang target po natin ay 750,000 households sapagkat yan po yung natukoy dun sa latest nga na listahanan that was also matched with the Family Income and Expenditure Survey and the Philippine Plan for Action for Nutrition. Kasi tinignan natin yung mga lugar na mataas yung prevalence o yung mataas yung Pong incidence ng involuntary hunger and malnutrition.
Gutom.
So pinag-match po natin yung lahat ng mga datos na yan and natukoy natin yung 750,000 na target beneficiaries natin. Again, inuulit ko po, we're now serving 300,000 household beneficiaries and we're looking at expanding this further para ma-serve natin po lahat yung target natin na 750,000. Paano po mapabilang dyan? Unang-una, kailangan nandun po kayo sa DSWD listahanan because that's our standardized targeting system for poverty reduction. Pangalawa, kung kasama po kayo doon at nagsagawa tayo ng validation, dapat nandun po kayo sa inyong area and magpresenta kayo ng mga kaukulang dokumento para ma-establish yung fact na kayo nga po yung individual, yung pamilya na napasama sa aming listahan. And then we will do the necessary registration in our program.
Yun. Asec, sabi nyo nga, currently 300,000 na yung beneficiaries natin at target ay 750,000. Itong 750,000, hanggang kailan ba target ito? At ibig ko sabihin, hanggang kailan yung Walang Gutom program? Kasi everyday mayroon silang 3,000 allotment for food. Eh, malaking bagay na yun ha, na every month mayroon silang ganito, 3,000 worth ng pagkain.
Tama po. Actually po, batay po dun sa mga umiral nating patuntunan dito sa programa, ang isang program beneficiary ay maaari pong manatili sa programa for 3 years. Ang target po kasi natin na matapos ang programa ay by 2027. Kaya nga by 2027, dapat na-serve na po natin lahat yung 750,000 beneficiaries. Kasi ang sabi nga po ng Pangulo, sa kanya pong administrasyon ay matatapos yung o ma-reduce natin, ano, matatapos o ma-reduce yung nga pong kagutuman sa ating bansa because ang vision po ng Pangulong Marcos Jr., dapat walang Pilipino na nagugutom. So the Walang Gutom program or the Food Stamp program is one of the contributions of the department para nga makatulong in fulfilling that objective of the President.
So, inuulit ko po, for each program beneficiary, dapat po sila ay the maximum period that they could stay in the program ay 3 years. Kung kaya nga po, dito sa aming programa, meron tayo mga productivity enhancement sessions kasi we promote behavioral change so that when they exit from the program, they're already capacitated and nabigyan rin sila ng pagkakataon na makapaghanap buhay o makahanap po ng trabaho. Kasi in the productivity enhancement sessions, which is again one of the conditions of the program, kinakailangan po na matrain sila ng TESDA, ng DOLE, mag-participate sa mga local jobs fair na isinasagawa ng Department of Labor and Employment. Kasi nga po, ang gusto natin, ang layunin natin, habang di po ba ang kagutuman is a driver for product, I mean, kailangan malusog ka para mas maging productive ka. Di po ba? So, para, dahil ina-assist na natin sila na maging malusog at hindi nga po nagugutom, tinutulungan naman natin sila na magkaroon naman ng trabaho.
Correct.
Again, para po when they exit from the program, eh meron na po silang stable na pagkukunan po ng resources na siyang ihahain din naman po nila para sa kanila pong mga pamilya.
Kakayanan.
So even if they're no longer part of the program, nasusustain po yung investments natin sa kanila.
At para masabi na nakamit yung target na pagsapit ng 2027, wala nang gutom na mga Pilipino.
Walang gutom.
Yes, tama po iyan. So that pagkatapos ng administrasyong Marcos Jr., eh, na-fulfill po natin, o no, na-reach po na, naisagawa natin yung pong layunin ng ating Pangulong Marcos Jr. Now, wala na pong magugutom sa ating pong bansa.
Yan. Ay, may mga texter tayo dito. Isingit ko lang ito, Christian, Asec, ano, sa 9146 ang huling apat na numero ng kanyang cellphone. Iyan bang mga binabalita ninyo? Para lang ba sa mga taga Maynila? Sapagkat dito po sa Lian, Batangas po ay wala. Siguro yung 20 pesos na bigas na sinasabi niya at saka itong walang gutom program, ma'am.
Well, gaya nga po ng nabanggit ko, dito po sa 20 pesos per kilo rice in select Kadiwa ng Pangulo stores, meron po iyan sa National Capital Region, sa Regions 3 o sa Central Luzon, sa Calabarzon at sa Mimaropa. Of course, mag-expand din po yan sa iba't ibang panig ng ating bansa. And then, ito nga pong sa ano nga po eh, sa Region 1, in Ilocos Region, yung po mga beneficiaries natin, yung mga 4Ps, yung mga solo parents, maaari po silang magtungo dyan sa Lingayen Municipal Hall sa Pangasinan para makapag-avail din po noong discounted rice. Nais lamang po nating banggitin, sapagkat meron na po tayong pagkakataon, yung pong mga senior citizens po natin at yung mga ibang mga vulnerable sector, dalhin nyo lamang po yung inyong ID, yung senior citizen ID, solo parent identification card, Yung person with disability, and then yung sa mga 4Ps, yung kanila pong 4Ps household beneficiary ID, doon po para makapag-avail nga ng 20 peso rice. Ngayon doon naman po sa Walang Gutom o the Food Stamps Program, meron po tayong mga areas kung saan ipinapatupad po natin ito. I-draw ko lang kasi meron akong listahan yan para malinaw din po sa ating pong mga kababayan kung saan natin currently ipinapatupad.
Sige po. Right.
Sa Region 4, of course, sa National Capital Region, kasi dito po tayo nag-umpisa. Then Region 4B, meron po tayo sa Palawan, Oriental Mindoro. Gayon din po sa Region 5, Camarines Sur, Sorsogon. Sa Negros Oriental at Negros Occidental, meron din po sa Cebu. Sa Region 8 naman, Leyte, Samar, Northern Samar, and Eastern Samar. Sa Region 9, we have in Zamboanga del Norte, del Sur, Sibugay. And then we also have in Bukidnon, Lanao del Norte in Region 10, Cotabato in Region 12, and then of course parts of BARMM. Doon po sa mga ibang lugar na hindi ko po nabanggit, ito na po yung namang sasakupin ng expansion ng program. Kasi kanina nabanggit ko, we're currently serving 300,000, but we're looking at adding more beneficiaries para ma-serve po natin yung 750,000 na target po natin yan nationwide.
Yun. Ayun, huwag kayong mainip mga kapuso ha.
Dadating at dadating.
Darating po sa inyo yan kung hindi man nabanggit doon sa mga lugar ni Asec Irene Dumlao. Dahil 300,000 pa lang ngayon, so may natitira pa tayong 450,000 na kanilang target na mabibiyayaan nitong Walang Gutom program. Kasama na rin dyan siyempre yung 20 pesos na murang bigas. Dito naman tayo, Asec, sa paghahanda po ng DSWD dahil eto na, mayroon ng bagyong dumating sa atin, bagaman mabuti na lang umalis ng maaga si Bising.
Pero andyan yung habagat.
Oh, pero may mga dumarating pang mga pag-ulan at bagyo. Kumusta po ang paghahanda ng DSWD?
Well, ang DSWD, again, alinsunod po sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. na dapat maging maayos, mabilis at sapat yung ating disaster response efforts para mabigyan din ng kapanatagan ng kalooban yung mga kababayan po natin na madalas na maapektuhan ng iba't ibang mga disasters. Ang DSWD ipinapatupad yung buong bansa handa program. As I have explained yesterday in one of the forum, in the forum that I attended, sabi ko nga po, ang buong bansa handa, in-intensify natin yung supplies and logistics management ng DSWD na kung saan mas pinarami, mas pinabilis yung ating production ng mga family food packs.
Gayon din dun sa pag-preposition natin sa iba't ibang parte po ng ating bansa. Sa katunayan, mahigit 3 million family food packs po yung strategically prepositioned across the country. Sa lahat po yan ng warehouses ng DSWD, kasama na yung mga warehouses ng mga local government units and private organizations na kung saan ay may mga stockpiles din po tayo.
Yun.
Sa katunayan din po, nasa mahigit 3 billion pesos worth po yung ating standby funds and prepositioned relief stockpile nationwide. Ito po ay, of course, magagamit po natin para tumugon dun sa mga request ng mga iba't ibang mga local government units na naapektuhan. Banggitin ko na rin po, no, dahil nga may mga epekto na rin itong si Bising at yung Southwest Monsoon. Dito po sa Cordillera, particularly in Benguet, nakapag-provide na rin po tayo ng assistance dyan, ipaunang tulong sa mga naapektuhan ng landslide nga po dyan sa may Itogon, Benguet. And then dito rin po sa Ilocos Sur ay nakapagpahatid na rin po tayo ng initial na tulong sa mga naapektuhan nga po nitong pag-uulan. So ganyan po, no? Ganyan po kahanda ang DSWD. Sabi ko nga, dahil sa Buong Bansa Handa program, yung pong mga relief items po natin nandun na po sa mga lugar na maapektuhan, kaya napakadali na maipahatid natin dun sa mga kababayan po natin.
Oo. Ma'am, sige, last na lang. Binanggit kasi ng PAGASA na hanggang 18 na bagyo, 10 to 18 na typhoons ang aasahan pa before the end of 2025 and other disasters pa. Do we have enough and sufficient resources and food packs para sa ating mga kababayan?
Yes, Christian, gaya ng nabanggit ko, no, ang total standby funds and stockpile ng DSWD ay nagkakahalaga ng mahigit 3 billion pesos. And yun lamang pong family food packs natin na naka-preposition na, that's more than 3 million family food packs. Apart from that, meron tayong mga ibang non-food items and yung ating mga ready-to-eat food packs na naka-preposition din sa mga regional warehouses and just recently, yung mga naka-preposition sa mga major and critical ports, yung mga pantalan po natin, nakapag-preposition na rin tayo dyan sa mga lugar po na iyan. So handa po ang DSWD kung kinakailangan po na mag-request naman tayo ng karagdagang pondo mula sa Department of Budget and Management. Yan naman po ay maaring isagawa natin sapagkat yung ating Quick Response Fund ay nare-replenish. So once na na-reach na po natin yung threshold na at na-obligate na natin 50% of our fund, eh maari po tayo mag-request for replenishment. So handang-handa po ang ating pamahalaan para tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan na naapektuhan ng iba't iba pong mga disasters. Hindi po natin hinihingi, Christian and Tuesday, na magkaroon ng mga kalamidad or disaster sa ating bansa.
Yes, of course.
Pinagdadasal po nga natin na sana hindi po sapagkat talagang Marami pong mga kababayan na maapektuhan. But of course, we're doing all our best to build resilient communities. Kinakapacitate naman natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap. But at the same time, we're also prepared to provide immediate relief.
Alright.
Alright.
With that, Asec Dumlao, salamat po sa oras po ninyo at mabuhay po kayo. Good luck din sa DSWD.
Thank you, Asec.
Maraming salamat, Tuesday and Christian, sa pagkakataon na lagi niyo pong binibigay sa DSWD. Magandang umaga at mabuhay po kayo.
Good morning po.
Ayun.
Mga kapuso, nakausap po natin si DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, alas 9:25 ng umaga.
DZBB Executive Summary.